Bakit palaging umiiyak ang pusa ko? Illness. Ang unang mahalagang hakbang upang malaman ang dahilan kung bakit palaging umiiyak o nagmamyaw ang isang pusa ay ang pagdadala sa kanya sa veterinaryo. Dahil maraming sakit ang nagiging dahilan ng kanilang pag-iyak. Attention seeking. Hindi gaya ng iniisip ng maraming tao, ayaw ng mga pusa ang maiwang mag-isa. Kadalasan, nagmamyaw ang isang pusa upang mag-ayang makipaglaro, makipag-usap, o gusto lang talaga ng petting. Ang isang paraan upang matigil ito ay huwag mo lamang siya pansinin. Bigyan mo lang siya ng atensyon kapag tumahimik na siya. Wants food. Ang ilang pusa ay nagmamyaw sa tuwing may pupunta sa kusina, umaasang bibigyan sila ng pagkain. Maraming pusa ang napaka-vocal pagdating sa pagkain. Bigyan mo lamang siya ng pagkain kapag tumigil na siya sa pag-iyak. Greeting you. Maraming pusa ang nagmamyaw sa tuwing dadating ang kanilang tagapag-alaga galing sa labas. Itong habit na ito ay napakahirap sirain. Isipin mo na lang na masaya lamang siyang makita ka. They are lonely. Kapag ang iyong pusa ay madalas mag-isa lang sa bahay, mainam kung bigyan mo siya ng mga interactive toys para hindi sila malungkot habang wala ka. Stressed cat. Ang mga pusa na stressed ay kadalasang nagiging vocal. Ang ilan sa mga dahilan ng kanilang stress ay maaaring may bagong pet o baby o kaya naman bagong lipat lamang kayo sa inyong bahay. Subukan mong alamin kung ano ang nagiging dahilan ng kanyang stress at tulungan siyang mag-adjust sa pagbabago. Kung hindi naman ito posible, bigyan mo lamang siya ng extra attention upang gumaan ang kanyang pakiramdam. Aging cats. Ang mga pusa, gaya ng mga tao, ay nakakaranas din ng mga mental confusion o cognitive dysfunction habang sila ay tumatanda. Nagiging disoriented din sila at madalas umiiyak kahit walang dahilan, lalo na sa gabi. Narito naman ang mga hindi natin dapat gawin sa tuwing sila ay umiiyak tuwing gabi. Una ay huwag baliwalain ang miyawing, lalo na kung hindi tayo sigurado kung ano ang problema. Minsan kasi talagang may kailangan lang sila at kailangan nila ng tulong ng kanilang tagapag-alaga. Mainam na alamin natin kung ano ang kanilang problema, kung ayos lamang ba itong huwag pansinin o kailangan na itong itama agad-agad.
Pangalawa ay huwag na huwag parurusahan o sasaktan ng isang pusa dahil lang sa kanyang pagmiyaw. Ang pagpalo, pagsigaw o pagsasaboy ng tubig sa isang pusa ay nagiging dahilan ng pagkawala ng tiwala ng isang pusa sa kanyang tagapag-alaga. Ayun lamang muna sa ngayon mga ka-Money Matters at maraming salamat sa walang sawang panonood at patuloy na pagsuporta sa ating channel.